Sa tuwing nga ako nakatoka dito sa store ay nakaugalian ko na nga na mag-check ng mga stocks namin. Sayang na sayang naman kasi yung kikitain namin pag wala kaming maibenta sa customer at meron nga naman makukuha dong stock sa may main store. Kaya nga bago magdinagsano yung mga mamimili ay dapat makakuha na kami ng stock sa main store. Convenient na rin nga kasi sa amin kasi halos na mga stocks namin ay dinideliver na lang sa store. At hindi na nga kailangan namin pumunta pa sa mga malalaking supermarket para mamili. Eto ngang mga nagdi-deliver ng ice sa amin ay tinitext ko lang nga at sinasabi na kailangan na mag-deliver ng ice pag wala na kaming stocks. Same nga ito sa mga stocks namin ng mga frozen at mga ice cream. Pumupunta lang din dito yung mga ahente para mag-booking. Ayan, so far marami-marami pa naman ang aming stocks kaya hindi ko pa kailangan tumawag dun sa main store. Pero bukas talaga ay kailangan na namin talaga mag-restock. Eto nga't bumibili din kami ng mga candy para sa mga bata kasi sigurado marami ding bibiling mga bata dito at dagdag kita pa yan sa aming munting negosyo. Bukod nga sa pagre-retail ay nag-wholesale din kami dito para makatulong naman sa ibang mga negosyante o nagsa-start ng mga store para magkaroon din sila ng sarili nilang benta. At nga pala mga kasari, kung nag-wholesaler ka ay sinentimos lang talaga yung tinutubo mo sa bawat item. Kaya nga akala nila pag malaki yung store mo ay malaki din yung kinikita mo. Ayan nga, at tapos na kami mag-organize dito ng mga tinda at maya-maya nga ay siguradong marami na ring bumibili pagkahapon. And by the way mga kasari, flex ko lang pala ditong section ng aming tindahan. Dito nga pala yung nilalagay namin ng mga candy at mga Carls para hindi naman mahirapan yung aming mga customer sa paghanap ng mga bibilhin nila. After nga namin maglinis din ay deserve naman namin kumain. Saktong-sakto nga na pagtapos namin maglinis ay meron nga nagtitinda ng taho sa labas. Akala ko nga yung taho lang yung mga nabibili namin sa usual na mga street foods. Ito pala, eh, overload na taho. Tignan nyo naman ang daming sahog. Pero in fairness, ang sarap niya guys at nag-enjoy-enjoy nga ako dyan. Fast forward nga kinagabihan ay dumating na ito si Daddy para kumuha ng stocks namin. May dumating nga kasi ng mga diaper kaya ayan kinuha niya na nga doon at dinala dito sa may aming store. Tinulungan ko na nga rin siya magbuhat dyan kasi nga gabi na at kailangan pa namin kumain ng dinner. O siya, yan lang muna for today's mini vlog. See you on my next one. Don't forget to follow. Bye!